May makadagbida na.
Hi guys!
Hey.
Nandito kami sa mga bahay namin.
Ako rin makadagbida ni.
Uyo
Udak ko ning iyang ko na ni.
Namin misteryo guys.
Sa Tito boy, Manoy boy.
Ano yung misteryo guys? Tara guys.
Magingon ba to? Mabit gingon ni
Nasunog ang misteryo guys, oh. Look. Dahil sa init.
Si Manoy Boy dito amo tong gikuan.
Di ba guys?
Padugdog man eh.
Tara sila guys, oh.
Lain man siya.
Pana kay guys. Yan guys.
Marje ba nga pagmangko ni Ate Siblita ha.
Ta kami dun sa tito namin guys.
Ina mo ko na itong miaging November.
Nasunog lagi guys, oh. Sunog ang interior guys.
Diba? Ka, dala-dala gitag interior.
Buang.
Ang butangan bitaw ni magtubig mo no. Magama na lang ka.
Hala, para lagi ito nga ang inok. Oo. Hala, igagaw po niya, oy. Bantiad. Ayun oh, bantiad.
Ala oh, Richmere bantian.
Igagaw ni Dix, igagaw ni Inok, ari Rich, Richard di ay. Ah, unsa di ang mama di ay? Yang mama di bantiad. Tara guys oh.
Si Carmen, si Henyo, si Anape.
Asa si Carmen dapit? Ah, Nasunog.
Ano, kanang kahoy duha.
Si Carmen og sinyo man na.
Ama sinyo.
Kana kung isa.
Papa man ni Carmen og mama nang gipulihan niya. Ay mga isuon niya.
Kana na sa tunga.
Ay oo. Kani kanong hinyo nasunog yang ano. Nainita kayo eh. Kani kinsa man eh aw.
Gatab.
Daras tatang guys.
<coughs> Kaya kay sayo. Gusto banawan manok kay.
Atong dito sa mubod magdala unta ko. Ing ana si Kuya Jan ate.
Tangka
Barato ra man na say. Magdala unta ko ikubag kay akong ipagsulod. Ikasab-anon ko nila.
Puag panala. Palit ra ba na? Tag 15 man na.
Yes.
Tag 10.
Singko.
Manguha gani ng uban anang sudlan.
Silang Jeremy kay manguha sa sementeryo dayon. Namaligya tapos lagbulak.
Se.
Si Jeremy kay mga yana sa sementeryo. Paon ang mga bata isuhulan niya.
Ah, kay butangan ra magbulak gyapon.
Oh, tama na.
Ano man ko ang manok.
Mo manok makalgo na mo.
Usog hinuon manabong imo manok kay di ka
Ano nasunog man eh?
Tuyo.
Limpyuhan.
Suno.
Nangasunog ang kurus nga kahoy.
Kalgo na yung manok.
Allah, sigag balili sa.
Mura po nang balilihan.
Buwan pa ni kang may paning katatang kay bundok raya katong kanapi kay.
Nang tanaman. Muhulpa man jud na siya kadugay.
Dili oy, kulang gid.
Kayo.
Kulang gid ng kanapi kanang kuan.
Kulang siya gyud Pagtabon.
Yuta.
Kani kay sobra kayo.
Nasa amin na niya ang yuta di ay.
Balo, ang kabiramon po sobra po kayo no.
Oh, no ngayon.
Gitapok man po ni Inday Sina.
Dili, ingana nang ilang kuan kay nag-uolm kuno kay wa kaulis ilaha.
Isa.
Eh anak eh.
Dili kay ibo yang yuta.
Oh,
Mao ba?
Muli biya na siya kay Mato siya siyang papa madagkot.
ang kaulis ilaha.
Allah.
Di kato daw isa adto kay 20 24 years silang wala gakita ni Anapi din pagkita nila patay na sa Anapi.
Katong sa Samar.
Mura. Daghan pa daw wala ka na ato may gitunan napi kay kapos daw ko pamasahe.
Namay- Namay igsuon niya ato nga kailan ako.
So, ayun guys.
Lagmi og lubot no.
Ito ang interior guys.
Lagmi og lawas.
Sa
Nila.
Hoy si Anaping abot diri nga gwapa.
Binuangan. Binuangan ni guys, Monterey. Ayan.
Hamis nagpanis.
Ato binagmindoro.
Hello.
Dito kay Mindoro din ato na sila uyab lang dante wa pa kay na.
Nakakita mo ka na dito sa Manila po kay dito.
Dili kay lawas.
Yan na guys.
Kontra mo
Tapos na kami guys. Kay galali sila sa to, ang galali sa ano eh?
Lapida og
Ang lapida guys.
Lapida o Ah,
Kasi oh, oh, hindi pareha ang birthday guys.
28.
Dito sa Lapida, iba. Ayan. Kaya galali sila guys. Bisag di man lang kano-ano. May paton dito ka pay sodo ha.
Busog ka diya.
Gahimo na. Kato din kaya na Isabel og kay Tatay Basilio.
Oh.
Gihimo naman to daan. Naa naman to daan.
Nga naon ako tong karawel makakwarta ko. Kay ana man na
Lara kay init kayo. Tara na kay init na kay guys. Grabe guys, makasunog. Woo. Palandong sa ko guys. Ay silong ta guys. Habi inita guys ay. Tabang. Huh? Doon guys, yung may doon banda guys. Doon may ano doon guys, yung paliguan guys. Ang tawag kay Ambak-Ambak Falls. Pakita ko sa inyo mamaya guys. Tagal naman nila. Tara na! Dugay. Dugay kasi sila guys oh. Ang tagal-tagal.
Tara na ay. Unak guys ay. Unak diri sa gawas. Okay. Labong landong guys. Magisunog nila guys okay para malimpyo ba guys. Oh, yan. Ayan ang misteryo. Ma. Tapadid ko silang. Dugi kay sila guys oh. Bahala sila eh. Basta kay magawas ako guys. Na. Matay siya guys oh. Sundalo ko ni guys ba. Huh? Sundalo ni siya. Marine. Yeah. Ayan ito guys. Yan yung sinasabi ko dyan guys. Dandaan. Dito kay Storok sa inyo guys. Papuntang Ambak-Ambak Falls guys. Dito guys oh. Tara. Punta tayo guys. Dito guys. Hello. Ayun. Mga bahay ng mga patay guys. Ha? Dito guys, yan. Yan yung road guys sa puntang Ambak-Ambak Falls. Ayan oh. Ayan yung karatula guys. Oh, say going to Ambak-Ambak. Ayan dyan. Yan guys. Pero hindi pa ako napunta niyan guys. Yan, masarap na doon paliguan guys. Marami naliligo doon guys. Lalo ngayon mainit guys. So yun. Ang tagal nila guys. Uy. Motor ko guys. Ayan. Ay, kawawa. Init. Ayan. Yan. Ang bagal nila guys. Ah, upo muna tayo guys. Have a seat muna tayo dito guys. Ayan guys oh. Upo muna tayo. Tadang! Upo muna sa pilingon guys. Kaya nag-antay sa kanila. Ang tagal nila guys. Ayan. Dali ka na pong dili init! Ayan guys. Antayin natin sila guys. Tagal-tagal guys. Ayan na guys. Ayan na sila oh. Tagal. Bagal-bagal guys. Oh. Ayan na sila guys. Uuwi na kami guys. Ayan.
Palayo. Murag machine lang, murag bag Ubed, murag galitson ba?
Bisag cremate. Yung hagbong. Nana binang cremate. Sulod managod.
Mura magalutog pan.
Oo, nga na ba?
Rag ubing nga dako kay nga
Galing po sila guys.
kalayo.
Uy, no, bawal pa mo gawas, anak ka mo kanag aso.
Hindi naman no. Hindi naman.
Galing sila guys.
Sinunoy ra to dito ka kumbate ba.
Aglok ra ba? Talawan kayo.
Nahubog na to. Di suyo pa to kulapo ato.
Ako ra isa ani.
Ah, di. Uy, urot naman lang dong grande. May pay wato nang gigawas dahan.
Yan ano rin ako guys.
Punitog duha do.
Ganyan ganyan din ako guys.
Na, nakaon siya sa akong hangin.
Do, punitog duha.
Ako puno kung sihal ka.
Sabi ka na. Atay kwarta.
Tilawa po ta sa mong sweldo.
Si Darrell, si Marjon.
May ko kabayad og kurente. Ay sagpaputli ako malaya.
Ako ba magbuot di man.
Sabi taw ka dito, inag ay sagputli nakapitanya kay kuwar ko lang kuan.
Nge, iring.
Gagaw.
Di ko na i-edit ni Kado, i-post mo na niya dito ng istorya bahin sa mga kurinti.
Nga, nag-i-edit pa.
Maikaingon ang uban ay maay day no kay maghangyo-hangyo day sila.
Napay kulapo. Dungagi pa.
Uy, dugaya, uy. Ah, kay motabok ko.
Palong na lang hinuon.
Sakto ra na.
Tite.
Ato ting init man nung kayo. Tagadag. Sakit. Sabi ka.
Sakto ra na kay musiga na na, oh.
Duyan-duyan pumapon sa nilang CD.
Oh. Ah,
Di abrihan
May aso do.
unsa din na asi.
Ati Isay daw, salida Ati Isay oh, Kingkoy. Ah, nindot kay Ate Isay. Lantaw Ah, di na ko.
Tabok ko. Okay.
Manok kay hapon na.
Tara na. Ngulit na mi guys. Bye bye guys. We're going home. Babu.